Ang lakas ng hangin. Ay. So, ayan. Ayan o. Ang lakas ng hangin, malamig. So, ano na talaga yung lamig dito ngayon. Hindi na pwedeng lumabas naka-t-shirt, kailangan mag-jersey. So, ayan. Malamig na talaga. Ayan. Kasi yung kami ni Asito. So, ayan. May nagpapasiyo din. Paseo. <laughs> Gusto niya si Nana. Nana? Yes? Nana. Ayan, may ano dito. May parada ng autobus kaya may nag-aano. Ayan. Ayan siya. May nag-aano. So, mga katapos nila mag-work. So, ayan. Abangan ko na papuntang ano, Madrid at saka Moraleja, Moraleja. So, ayan. Si Asito. Sige, lakad. Asito. Venga, Asito. Venga. Ayan. Kailangan siya lakad para hindi siya tumaba. Kasi once na nakaano lang sa bahay, so, kahiga lang siya ng kahiga. So, kailangan lakad ko siya ng lakad. So, ayan. Mm-hmm. So, sige. Mm, ihi. Mm. Venga. Vamos. Oh, aquí. Oh. Oh, voy a sentar aquí tu paseo, ¿vale? Ah. Voy a paseo. Ah, paseo ya. Venga, paseo. Mm. Paseo, venga. Ayan. Paseo siya dyan. <laughs> So, upo muna tayo dito habang ano, papaseo sa kanya. So, ayan. Siya lang siya. So, bye!